Isang advantage syempre sa ating mga kambing ang pag-elevate ng kanilang mga goathouse. Ibig sabihin, yung kanilang mga tulugan o kanilang ginagalaan kapag sila ay nasa goathouse na ay nakaangat sa lupa. Ito ay para maiwasan yung mga dumi at ihi nila pati ang mga singaw nito. Ngayon, eh, hindi naman lahat sa atin ay kayang biglain na mag-elevate ng goathouse. Kaya syempre, ah, sa video ito, turo natin yung diskarte kung paano unti-unti nating uh, solusyonan o papunta tayo dun sa elevated goathouse. So para habang wala pang budget, eto muna ang inyong uh, panghalili. So tara, samahan nyo ako sa video na ito. O habang nasa labas ng ating mga kambing, uh, punta tayo dito sa ating goathouse na winawalis ngayong araw. So kung makikita nyo dyan, punong-puno yan ng mga plastic mattings. Ayan, mattings na uh, yung mataas. Meron kasing mababa niyan eh. Pero ang kinuha natin yung may mga paa. Ayan, para kahit papano semi-elevated yung ating <laughs> mga uh, goats. Ayan, minsan pinapasok ng manok natin pag nilalabas ko yung kambing. Pero ito, nakikita nyo naman na yung taas malinis. Wala ang mga dumi-dumi. Yung sa baba, nandyan. O, diba? Diyan sila naiipon. Ibig sabihin, pag sila natutulog sa gabi, ah, hindi nila yan nahihigaan, hindi nila naaamoy ng malapitan. So kahit papano, meron tayong uh, pangontra dun sa amoy ng dumi at yung pagkakadikit nito sa kanilang mga katawan, di ba? Hindi nila ito nadidilaan o hindi nila ito direktang naaamoy. Nung pinlano at dinesign namin tong goathouse, ay syempre ito lamang yung nakayanan pa natin. Ayan. So dito, meron tayong uh, sapat na bubong, may ventilation tayo doon sa taas. Uh, sumisingaw yung hangin. Ang hindi lang namin na-achieve kagad ay ang pag-elevate dahil nangangailangan to ng malaking halaga. So ang inisip namin bakal sana, pero mas prefer ko yung kahoy upang maiwasan yung uh, makalawang siya kagad. Ayan, di ba? Tapos eh syempre, habang wala pa tayo doon, inunti-unti natin ang ganitong uh, plastic uh, matting. Yan. Uh, makakabili ka ng ganito sa halagang five hundred ang isa. So pwede mong unti-untiin, sabihin mo meron kang dalawang libo, bili kang apat. Yan. Kung ang kambing mo kunyari ay lima pa lang, so tingin ko naman mapapagkasya mo siya sa anim. Ah, bili kang anim. Kung tatlo lang kambing mo, bili ka apat. Diba? So at least meron kang uh, higaan ng kambing. O may option sila para makaakyat doon kaysa naman nasa sahig sila na malamig at uh, madumi. Kaya ako naman naisipang i-share to. Syempre, hindi naman lahat ng magkakambing ay mag-uumpisa sa napakarami agad na kambing. So kadalasan yung mga beginners natin sa pagkakambing ay nag-uumpisa sa lima, apat, anim, ayan, walo. O, ganun lang karaming kambing. Hindi naman agad yan magta thirty na kambing.
Ayan, dito kasi dati kumakasya dito ang thirty na kambing, kayang-kaya kahit uh, mag thirty-five pa yan. So kayang-kaya yan na uh, i-sustain yung ganong karami. Ngayon, kung sabi ko nga, kung nag-umpisa ka sa maliit pa, pwedeng itong area lang na to. Yan. Maliit pa ilinisin mo, sakto lang sa iyong mga kambing. Hindi naman na sobrang sikip, hindi rin napakaluwag. At uh, dito pa lang, kunyari, anim na yan. Meron ka na, so ang gastos mo five, ten, fifteen, twenty, twenty-five, thirty. So three thousand pesos ay meron ka ng ano, semi-elevated na goat house. Ayan, tapos eh, sabihin na natin nanganak ang iyong mga kambing. Siyempre, maggagawa ka na naman ng bagong goat house, hindi mo pwedeng isama yung nanganak. Yan, yan, katulad nun, may bisiro. Pero malaki na naman yun. Yan, nung bagong panganak siya, si Eudora, eh dun siya. Hiniwalay ko sila dun. So may separate na goat house yan na hindi naman elevated yung ganito. So tama lang para makaakyat yung bisiro. Pero ganun nga, pag nag-e-expand ka na, so pwede ka ulit magdagdag ng dalawa pa o apat pa ulit pag nanganak. Kasi syempre nakakabenta ka na nun or kumita ka na nun, pwede ka makabili ng paunti-unti nito. Yan. So unti-untiin mo lang hanggang sa dumami na yung mga kambing, makaipon ka na ng pampa-elevate kung gusto mo mga iangat ng five feet. Yan. O, three meters, mga ganon. Uh, para mas madali yung paglilinis. At uh, syempre, pag naka-elevate na siya, fixed na yun nasa iyong lugar. At uh, hindi mo na kailangan yumuko para maglinis. Or ako kasi dito, inaangat ko pa ng ganito. Yan, nasa stage pa lang tayo na gano'n. No, okay lang naman. Dahil uh, mes- medyo mas madali siya kaysa dun sa dati kong setup na kung saan wala silang tapakan, eh yung mga kambing ko, eh nagkakasakit. Ayan. Pagka nagkakasakit, mas magastos yan. Kasi gagamutin mo sila, bibili ka ng gamot at hindi pa sure kung one hundred percent yung paggaling. So ngayon, napakaganda ng mga health nila. Wala nagkakasakit, well maintained ko naman. Ayan, malaking factor din ang uh, paggamit natin ng plastic matting. Dagdag ko pa sa paggamit ng ganitong uh, plastic matting, madali mo ding mamomonitor yung kanilang mga dumi kung may problema, bakit? Kasi pagka ito, ayan o, maayos yan, normal na dumi yan. Yan, mga normal yan. Uh, pagka hindi normal ang dumi, masyadong malalaki o T B sila, constipated, makikita mo sumasabit yan dyan sa taas. So nakikita mo agad kung may problem. Yan, tulad nito, nagkumpul lang ng konti, ay sumabit na dito. Ang ingay naman ang ating mga manok. <laughs> Yan, kita nyo sumabit na agad doon. At uh, Makikita nyo dyan, eh, pag buong buo yan, nakikita mo na nakasabit yan. Ganon din naman pag sila ay nagtatae, makikita mo na sumabit yung mga basa-basa na dumi nila. Okay? So, siyempre, meron din tayong kanal dito. Yan, pag naglilinis tayo, siyempre, winawalis natin tapos ilalagay natin dito. Yan. Pagkalagay natin dito sa ating uh, lalagyan, eh, doon naman siya sa timba. At dinadala ko na sa aking vegetable garden. Okay. Or minsan pinapakaykay ko dun sa manok pagka talagang fresh pa. Ngayon yung kanal natin, pag inisprayan ko siya ng tubig, diretso dyan, punta rin siya sa mga tanim kong Madre de Agua dun sa labas. So nandito yan. Yan. May kanal dito. Diretso dyan. Diretso dyan. At ayun. Papunta siya sa mga Madre de Agua. Yan. Ito pa sa Madre de Agua. Di ba? So parang na rin akong ano, nakakatipid na rin ako sa pagdidilig ko ng uh, Madre de Agua. Hindi na galing lahat sa hose. So hindi pa, yun pa, dadagdag ka ng gastos sa tubig. Eh dito, naglinis ka na rin lang dito. Meron ka ng uh, tipid na pandilig. Pwede mo rin idilig sa iba mo pa mga tanim. Ang pag-elevate kasi, maliit man o talagang mataas, eh syempre kailangan niya ng ating mga kambing para sa kanilang overall health. Yan, kita nyo naman ating mga mayabang na kambing. O, di ba? Lagi niyo tatandaan mga kakambing na hindi lamang sa pagkain at sa vitamins ang nagiging factor ng health ng ating mga kambing. Syempre sa pag-improve nito, kasama rin ang kanilang pabahay. At sa pabahay, syempre, napakahalaga ng elevation. Ayan, natutunan ko yan dahil uh, sa karanasan ko sa pagkakambing ay nung hindi pa elevated ang kanilang mga bahay ay madalas ako nagkakaproblema sa kanilang mga uh, kalusugan. Ayan. Samantalang nung ginawa ko ang pamamaraan na ito, at uh, nakikita nyo naman, tuloy-tuloy natin ginagawa at mas maayos pa yung pagkuha ko ng fertilizer, di ba? Dito. Eh, hindi lamang sa health ng kambing, pati sa health ko, di ba? <laughs> Yung dali ng uh, pagkuha ko ng mga fertilizer na to ay malaking kagaanan sa trabaho, di ba? So yun lang. Uh, sana nakatulong sa inyo ang isang topic ko na uli na ito. Ayan, nakita-kits tayo sa mga susunod pang uh, linggo. At syempre ay lagi tayong may post uh, tungkol sa topic na mga kambing. Kaya subscribe na kayo sa aking YouTube channel na TeacherFarmerAli at uh, follow na rin po kayo sa Facebook page ko na Kambingan ni Ali Boy. Okay, maraming salamat po sa inyo at ingat tayo lahat dahil sobrang init ng panahon. Ayan. Susunod, maglagay tayo ng swimming pool dito, di ba? <laughs> Happy farming sa inyo.